Ayun, so welcome back po sa ating channel for the third time. <laughs> Third time na kasi pangatlong record ko na to. <laughs> Yung unang kong record simula sa amin papunta dito sa place, wala, hindi pala nagre-record. Pangalawa naman, huminto ako saglit para mag-record. Hindi naman nakakabit yung mic. Pero ito, G na talaga. Welcome back sa ating channel. Ayun, so dahil tapos na yung agenda natin ngayong araw, <laughs> wala eh. Nagawa ko na yung mga dapat gawin bago tayo makapag-record. Ayun, dahil tapos na ang agenda natin ngayong araw, share ko lang sa inyo, ano ba yung pinaka-reason bakit tayo nag Z1000R? Coming from ZX6R na Super Sports, 'di ba? So para sa mga, kung sakali kayo gusto nyo rin mag Z1, at least makatulong tong video na to sa decision making nyo. <laughs> Ay, sana makatulong. Ayan, so mamaya papakita ko sa inyo yung pinaka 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 reason bakit tayo nag Z1000. Hanap lang tayo ng mahihintuan at mabibilhan ng tubig kasi napakainit. Sa may sari-sari store dito. Dito ba yun? Ay, dito nga. Bibili lang muna ako ng tubig. Ay, napakainit. Wata-wata. Bili tayong wata-wata. <laughs> Wata-wata festival na maraming na-stress. Saan na yung barya ko? Actually, yung wata-wata na yan. Sa may San Juan. Na-experience na nating madumog dyan. Naka ZX25R pa tayo, magre-ride tayo pa Marilaque nun. Tapos nadaan tayo sa San Juan, saktong-sakto. Actually, nangaharang talaga sila. Tapos, hindi lang enough na buhusan ka ng tubig eh. Ang ginawa ng mga nangaharang sa amin, diba binabasa na kami. Yung isa, binuksan yung helmet. Tapos pagkabukas ng helmet, sila mismo yung nagbukas ng visor. At talagang tinaas nila yan. Tapos sinabuyan kami sa mukha. May gate. Tubig na lang po, tubig. Thank you. Ewan ko lang, mas malala ata yung ngayon, kaya talaga ang dami nagreklamo. So yan. Yan yung Z1 ngayon. Meron tayong ganito. So ito yung sinasabi ko sa inyo, pinaka-reason bakit tayo nag-naked bike.
So bakit? <laughs> Nagre-record ba? Ayan, para sure. So ito kasi yung, alam nyo, ito nasabi ko na rin kasi to. Sa riding style namin ni OBR, kami talaga yung pala long ride. Yung nag-outing kami, mga ganon. Kaso sa lahat ng ride namin na yun, mapa super sports, mapa sports bike, mapa naked bike, nag-long ride talaga kami. And sa lahat ng rides na yun, laging dala ni OBR yung backpack. Diba? So sa buong biyahe, talagang dala-dala niya yung backpack namin. Lahat ng gamit namin andon. Kasi wala eh. Wala kaming ibang paglalagyan eh. I mean, kung maxi scoot sana, kahit yung compartment ng motor, pwede, diba? Pero dito, sa mga bikes natin dati, naked, sports, super sports, wala talagang lagayan. I mean, may times na hindi naman niya iniinda yung sakit, pero ako personally, napapagod for her kasi ikaw ba naman magdala ng backpack buong biyahe? Hindi kasi namin pwedeng gawin na ako yung magdala ng backpack habang nakaangkas siya kasi matutulak siya pa atras. Nasa edge na siya nakaupo, parang ganun yung nangyayari. So syempre, kapag may top box bracket, may malalagay tayong top box sa kanya, diba? Ito nga pala yung top box bracket natin, j.com bracket. Yan, since 2017 sila. Napaka-solid na ito, promise. Kahit pagbukas ko pa lang ng parcel, nabuhat ko to, sobrang solid. Ang mangyayari kasi, sa long ride, may box tayo. Kapag mga chill ride, casual ride lang, sa Marilaque, hindi natin lalagyan. Feel ko kasi kapag nag-super sports tayo, dapat fully committed ka. Dapat accepted mo yung sakit. I mean, sinabi ko na rin naman to before eh. Kapag magsusuper sports ka, dapat tanggap mo yung sakit ng katawan na makukuha mo kapag dinadrive mo yung bike na yun. And ako, tinanggap ko yun, pero hindi ko in-expect yung ganun kagrabe. Talagang nanghina ako pagtapos namin mag-ride. Grabe yung position kasi ni 6R. So fully committed ka kapag super sports. And then, on the other side, kung gusto mong mag-adventure bike, dapat fully committed ka rin na pang touring lang yon. So parang ganun ko siya nawewe eh. Either choose one side and then stick to that side. Na parang kung gusto mong mag-super sports para ma-maximize mo yung potential ng bike, dapat nagtatrack ka, nagbabanking ka sa Marilaque, talagang racing-racing kumbaga. And then kapag pupunta ka sa adventure side, adventure bike, dapat fully committed ka na touring lang. So parang ganun ko siya na wewe, ganun ko siya na iisip. Kaya ngayon, nung pumipili tayo ng next bike after 6R, mag-adventure na ba tayo? Kasi feel ko kapag nag-adventure tayo, yun na yung endgame eh. Yun na yung, wala na. Ginive up na natin yung mga rat-rat-rat-rat na yan. Talagang pagsasakay ka ng adventure bike, talagang tour na lang, pasyal na lang, diba? Chill. I mean, for me lang ha. Kasi alam ko may ibang mga naka-adventure bike na grabe pa rin rumatrat. <laughs> Hindi ko na-imagine paano nila nagagawa yun, pero nagagawa nila, diba?
So, ayun lang. So, yun yung para sa side ko. Kaya ngayon, humanap tayo ng middle ground. Ano ba yung parang bike na sporty, na may aggressiveness pa rin, pero pwede nating ipangpasyal. So, dyan na yung middle ground ng Super Sports and Adventure. Yung middle ground nun, si Naked. So, kaya pumasok si Z1000R sa atin. Siya yung middle ground natin. So, gusto nating rumatrat, siya as is, pwede natin siya ibang ratrat. Gusto natin ng touring, may top box bracket tayo. Pwede natin siya lagyan ng box. So, yung top box, gagamitin lang natin kapag may pasyal tayo, pag mag-out of town tayo. Pero ngayong normal casual ride, may kinuha lang tayo saglit. Yan, diba? Actually, hindi siya weird tignan eh. Sa Z1, kasi napakaganda ng hulma nito. Sabay na sabay siya sa buntot. Na kung titignan mo kahit sang anggulo. Yan o, diba? Pati naturally kasi yung body ni Z1 maiksi. Diba? So itong bracket natin, nag-extend lang siya ng konti. So almost kapantay pa rin siya ng tail eh. Diba? Hindi siya super OA sa haba. Ayun, so yun lang yung pinaka-reason talaga bakit tayo nag-naked. And ayan, napahinga lang tayo saglit. So kung kayo, yun din yung habol nyo, tulad sa amin na may pang-rat-rat and may pang-touring. So somewhere in the middle nun, pwedeng pwede to si Z1. Doon pa ata eh. Ito na nga.
So mabilis siyang shoutout, mabilis <laughs> siyang shoutout po tayo. Tagal na natin din nagagawa to. So dito tayo sa may paalam CX6R. Yan. Ayun, so daanan na lang po natin isa-isa yung mga nag-comment. Yan, shoutout po sa inyo. Kay Prince Dominic Lazaga, kay Gogil Gamer, shoutouts po. Kay Big Rider 1822, great record ba ako? Kay Rod Chris Bisdak Motovlog, kay Banana Habok, Jerome Monterde, shoutouts po. Kay Christian Rafael, Jonax Boy TV, kay Jerry Sakia Jr., shoutouts po. Kay Ambatuham, kay Rabi Arcega, Randy Agustino, shoutouts po. Kay Jeff T, kay Ken Buti, kay Paul Godin, kay User Z. Yan, <laughs> shoutout sa iyo, user.
Kay 6K600, kay Jalen Guyang, Blade of Michaela, shoutouts po. Kay Mackenzie Zenki, kay Mighty Suplado YT, shoutouts po. Kay Pedro Caparoso, Gusion Assassin, Ride with 7480, Lakwat Serong Kuripot, shoutout sa inyo. Kay RJ Moto, kay Dark Cry. Yan, shoutouts po. Sa mga nagpapa-shoutouts po, kahit comment lang kayo sa baba. Ayun lang. So maraming maraming salamat po sa pagtapos na itong video. Maraming salamat po sa pagstay sa channel. Yan. So isang bomba para sa inyo. Yan, so maraming maraming salamat po. Shoutouts po ulit. Patay ko muna yung ilaw and shoutouts po. Okay.